Yasumi ko ulit ngayon. Marami pa rin sa inyo na nagko-comment kung bakit nga mahinhin yung pagbo-voice over ko. Para namang hindi ko nabanggit sa inyo kahapon, kasarap niyong kutusan na naksyota. Ito kasing hotel na pinag-i-stayan ko ngayon, eh tinawagan nga yung room ko. Naririnig daw kasi ko kapag ka nagsasalita ng malakas dun sa kabilang mga kwarto. Tapos sabi nga nila sa akin, eh pakihinaan daw yung pagsasalita ko dahil nakakaistorbo sa iba. Kaya naman ayan, bala mo may tipos ko. Pero actually, namiss ko rin naman ganitong mag-voice over kasi ganito din ako nagsimula dati. Dami ko nga sinasabi, nakita niyo naman siguro sa video, nakasama ko nga ngayon si Bebang at si ate. Dahil yasumi nga namin pare-pareho, kumain muna ka kami sa McDo. After noon, nagpunta na nga kami dito sa Pinaka-Eki. Grabe talaga yung lamig ng panahon ngayon dito sa Japan, mangangatog ka ng sobra-sobra. Ang tagal talaga namin nakasakay sa tren guys, at ang plano talaga namin ay magpunta nga ngayon ng Mount Fuji. Mula nga sa Ueno Park or Ueno Station, eh sumakay kami ng halos dalawang oras papunta dito sa Odawara. Pagdating namin dito, ina-expect namin na makikita na namin yung Mount Fuji. Tingin-tingin nga kami ng signage at talaga naman tawang-tawa ako. Nakita kasi namin dito sa tarpaulin, yung pinakatuktok lang ng Mount Fuji ang matatanaw dito sa Odawara. Kaya naman tawang-tawa sila sa akin nung sinabi ko sa kanilang halos dalawang oras tayong bumabiyahe tapos yung pinakatuktok lang pala ang matatanaw. Mapapasabi ka na lang talaga ng anak syota. Malayo pa pala kami sa pinaka Mount Fuji. Pero dahil hapon na nga to, sabi ko sa kanila ayoko nang magbiyahe pa at dito na lang kami mag-ikot sa Odawara. Naghanap lang din kami ng magandang spot kung saan nga kami pwedeng mag-picture-picture. Alauna yata nang umalis kami ng Ueno at nung nakarating kami dito mag-aalas kwatro na. Pinagod lang talaga namin yung mga sarili namin. Syempre, good vibes lang kaya naghanap na lang kami ng cafe na pwede naming pagtambayan. Ay, yung cafe na nakita namin na makikita nyo nga sa pinakataas pero nakalimutan ko yung pangalan. Grabe, sa lahat ng kape na natikman ko dito sa Japan, so far ito talaga yung pinaka nagustuhan ko. Matapang na medyo mapait pero nagustuhan ko talaga siya ng sobra-sobra. Katapos naming tumambay sa cafe, isip na namin na magpunta ng Eki para hindi masayang yung mga oras namin. Sabi ko nga kila ate, ayoko na magbiyahe ng ganun katagal kaya naman kumuha na nga kami ng ticket at sasakay na nga kami ng Shinkansen. Bullet train dito sa Japan guys, o yung mabilis na mabilis na tren at tinatawag nila na Shinkansen. So kung bumiyahe kami kanina papunta dito ng dalawang oras, magbabiyahe na lang kami ngayon ng thirty to forty minutes pa uwi. Hindi pa nga namin alam kung paano gagawin namin. Buti na lang talaga ay nakakapagtanong pa kami dito sa Japan. Sobrang talino ng bansa na to at napaka-advance sa lahat. Dapat huwag kang mula-mulala kasi talaga namang maiiwan at malililili ka. Naisalpak na nga namin yung mga ticket namin sa Shinkansen. Antimano nga eh umakyat na kami para mahanap yung pinaka-platform na sasakyan namin. On time kasi lahat ng mga tren dito at kailangan mabilisan nyo lang makita kung ayaw nyo maiwan at masayang yung mga ticket nyo. Kaya kung ang nakalagay na oras sa ticket nyo ay four fifteen p m, as in four fifteen darating talaga yung pinaka-tren o Shinkansen. Hanggang ngayon nga, amazed na amazed pa rin talaga ako sa itsura ng Shinkansen dito sa Japan. Para kasi siyang laruan, ganito kasi yung mga nilalaro ko nung bata ako. Ang beses na nga ako nakakasakay ng Shinkansen at every time nasasakay ako dito, Eh sobra ako na-excite.
Pero
Ewan ko ba, sobrang gulong mag-video nitong si ate.
ate.
Natapos nga nun, bumaba na rin kami dito sa Tokyo Station at kami nga ay lilipat pa ng isa pang tren.
After
After namin lumipat, dito rin kami nag-exit sa may Ueno Park. Uh, gumastos lang kami ng malaki para magpunta ng Odawara, pero ang lagay pala dito din pala kami tatambay sa pinaka Ueno.
no.
Park nga na to, eh matatanaw nyo na dun sa hotel na pinag-i-stayan ko ngayon.
Usap
Usap-usap lang kami nila Bebang at ni ate. Mga chismis at sa mga istorya na nangyayari sa buhay naming tatlo.
mga nag-usap
Usapan din namin yung mga dati naming na ginagawa dito sa Japan at yung mga plano na nangyari na sa buhay namin.
at
Gaya nitong si ate, napatayo niya na yung gusto niya talagang mangyari sa bahay nila.
gaya
Ito naman si Bebang, parang ako din yan. Pareho na kasi kaming engaged sa mga fiancé namin.
nila.
Sarap magkaroon ng ganitong klaseng pagkakaibigan. Hindi man kami madalas magkita-kita at hindi man kami madalas magkausap-usap, pero wala pa rin nagbabago sa samahan namin.
Hindi
Paabot na nga kami ng gabi dito sa park. Di na lang talaga namin kinakaya yung lamig kaya kami umalis. Kaya naman naglakad-lakad na nga kami at kami nga ay babalik na sa hotel. Meron pang isang araw na magkakasama nga kaming tatlo. Dating nga dito sa hotel, naligo na nga ako dahil lamig na lamig ako at nagpabango na nga ako gamit itong rose ng Mystery Scent. Bango nga daw talaga itong rose na to, sabi sa akin nila ate.
Te.
Dalas daw kasi nila yung makita na gamit ko. Sa shake nyo lang yan bago gamitin at three to five hours naman ang tinatagal ng amoy. Pagka-vanilla na sweet scent siya guys, kaya perfect na perfect sa mga mahilig sa matatamis ang amoy. Na nga kami nakauwi nitong sila ate, kaya naman nung nakapaglinis na nga kami ng katawan, eh nagplano nga kami na manood na lang muna ng Netflix.
Ay.
So ayun nga, marami-rami pa akong maikikwento sa inyo.
X.
Pero sa ngayon, itutulog ko na lang muna to, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
eight thousand! Tama nga kayo nang nakita, ito yung nilalaro ko, ang P H Fairy na talaga naman napakalaking manalo. Marami kayong larong pwedeng pagpilian dito, pero kadalasan talaga na nilalaro ko itong Super Ace dahil ang laki lagi ng tama. Kaya nga nito, biglang pumuputok na lang ng four thousand eight hundred at hanggang twenty thousand pa. Dali lang to laruin, kaya pag gusto nyo, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.